Nais ng grupong Gabriela na magpaliwanag sa Kamara ang Department of Foreign Affairs tungkol sa pagdedeklara ng immunity ng Panamanian diplomat na inirereklamo ng rape. Nakatutok si Jamie Santos.
Nitong Huwebes, lumabas sa investigasyon ng Senado na hindi raw pirmado ni DFA Secretary Albert Del Rosario ang Certification of Diplomatic Immunity ng Panamanian National na inireklamo ng panggagahasa sa isang Pinay. Ang certification na naging katibay ng diplomatic immunity ni Eric Shcks sa ilalim ng Vienna Convention kaya di siya nakasuhan at nakaalis ng bansa. Pero sa parehong pagdinig ng Senado, iginiit ng mataga DFA na dumaan ito kay Secretary Del Rosario. Isinusulong ngayon ng Gabriela Women's Group na magsagawa ng investigasyon sa Kamara para pagpaliwanagin ng DFA sa pagdedeklara nito ng immunity kay Shcks. Gusto raw kasi nilang maliwanagan kung sino ba talaga dapat ang nagdedeklara ng immunity sa isang banyagang may katungkulan.
We do not put the focus now on the victim because even a prostituted woman can be raped. Because the definition of rape is sex against the will of the person.
Wala raw malaking impact ang paglabas ni Shcks ng CCTV na magkasama silang dalawa ni Pamela. Hindi raw ito nagpapatunay at nagpapakita na walang panggagahasang naganap. Jamie Santos, Nakatutok, 24 Oras.